Ayan, lagyan muna natin ng mantika or oil. At pagkatapos, ilagay na, ilagay na natin, isunod natin ang, natin ang bawang. Antayin natin mapula. At saka, yung luya ay Bombay. At syempre, ilagay natin to. Pagkatapos, ilagay natin yung chicken skin. At lagyan din natin ng laurel. At lagyan natin ng tubig. Ng isang basong tubig. At takpan natin muli. Antayin natin makulo ng sandali. At ilagyan muna natin ng magic sarap. Para ang kain natin mamaya ay masarap. Ayan. Siyempre, madali na lang ito mga kabetod. Madali na lang ito maluto dahil para kita ang wow. Madali na lang ito maluto mga kabetod dahil naka, napakuluan ko na ito kanina mga kabetod. At takpan na rin natin muli mga kabetod. At antayin naman natin magkulo. Alright, lagyan natin ng silver swan. Patis. Ay, nau, na. Ha? Ano? Ha? Ala. Tapos, lagyan natin ng vinegar. At isunod na rin natin to ang Oyster sauce. Pakuluan naman natin. Takpan muna natin at antayin natin magkulo. Ayan, pagkatapos ng dalawang taon ay sa wakas naluto rin ang ating ang ating ulam. <laughs> Sobrang tagal natapos mga kabirtod. Sa loob ng dalawang taon ay natapos din. Kaya bakutin na natin. Ah, kunin na natin ito mga kabirtod. At kakain na tayo. Tikman natin kung masarap ba ang ating luto. Ayan, ah, sobrang sobrang init mga kabirtod. Ayan, sa wakas naluto na rin mga kabirtod. Ayan, ah, tikman natin mga kabirtod. Kunan natin ng isa kung pwede na ba. Mm. Pwede na. Ayan mga kabirtod. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel. Ah, naluto ng ating uh, chicken chicken spit. Ayan, bye-bye mga kabirtod. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Maraming salamat sa inyong lahat. I love you all mga kabirtod. Bye-bye.